Morning, good morning guys. Luzon, Visayas, Mindanao. Sa umaga na ito ngayon, ipapaliwanag ko sa inyong mga baguhan pa lang na nagsimulang magpalahi, mag-alaga ng manok, parang kumikita tayo, magkaroon tayo ng extra income. Nagkadepende kasi yan na sa atin yan sa pagpili ang tamang gagamitin natin na linyada sa isa ka manok na simulaan natin pang materyales na padamihin natin. Unang-una, kaya lagi kong sinasabi sa inyo nga dapat ang piliin nyo tulad ng ginagawa ko nga proseso sa pagpili ko sa ginagamit kong materyales babae lalaki nga nasubaybayan talaga natin mula pagka-day old hanggang paglaki niya nga hindi nagkaroon sakit-sakit. Kasi iyan ang maganda nga pangmateryalis na mamanukin natin, padamihin, nagagastusan natin. Hindi basta-basta ang pagmamanok dahil ginagastusan muna natin sa simula na muhunan talaga tayo dito. Walang magsimula nga hindi ka magpalabas ng sarili mong pera galing sa bulsa. Pero may balik yan kapag pwede na tayong makapag-harvest, makapag-out sa ating ginagastos sa mga alagang manok. Kaya ang lagi kong inulit-ulit dito sa aking ginawang content video nga kailangan ang pagpili dapat yung gagamitin natin yung hindi nasakitin. Kasi yan ang ginagamit din sa mga magmamanok na milig manok. Pinipili nila ang mga healthy na siglakihan na hindi sakitin. Iyan ang binabasihan nila sa kamanok na magustuhan nilang bibilhin. Makikita nila yan, hindi mo yan itatago sa kamanok. Sa kilos nila, iba ang kilos sa manok na mga lahi nga nagaling sa mga sakit-sakit at saka kumilos yung mga healthy nga hindi nagaling nagkaroon sakit-sakit mula pagkaliit pa. Kaya iyan ang binibili. Kaya sinasabi ko sa inyo nga piliin natin para ang maging resulta sa nagiging mga anak, madali na magustuhan sa namimili sa atin kasi kapag gagamitin nila yan na panglaro, mataas talaga ang resistensya sa manok nga hindi nagkaroon sakit-sakit mula pagkasisiw hanggang paglaki niya. Ikumpara mo sa manok na sisiw pa lang nagkasakit-sakit niya, mahina na talaga ang resistensya yan. Kahit saan kayo magtanong na breeders o yung mga datihang nagmamanok, ang binabasihan talaga ang ginagamit ng panglaro nga binibili nila, yung alam nila na hindi nagkasakit-sakit. Kasi yung mga manok na nagkasakit-sakit na, lalong-lalo na kung nakaranas na ng malubhang sakit, mahina na ang resistensya. Hindi na dapat yan na gagamitin natin na pangpalahi. Kasi ang magiging resulta sa magiging mga anak niyan, makukuha mamana sa kanila nga ama o ina man niyang nagkaroon ng sakit mula pagkasisiw, lalong-lalo na kung nakaranas ng lubhang sakit, mahinang mahina ng resistensya yan. Ganon din ang magiging, kung babae man, ganon din ang resulta sa ilalabas niyang mga similya. Kaya ang binabasihan kasi talaga sa pagpili dapat, yung nasubaybayan natin na hindi nagkaroon ng sakit-sakit. Di ba natin maiwasan na mayroong magkaroon ng sakit-sakit, pero kung saglitan lang, panandalian lang na sakit, halimbawa nagkasipon, sinusubuan natin ng gamot sa sipon, gumaling agad, okay lang yan. Pero yung pabalik-balik na lang ang kanyang sakit na sipon, reject na yan. Kasi ang manok, lalong-lalo na kung nakaranas ng malubhang sakit na tinawag og sipon, na ano na yan tinawag na impeksyon. Pag na-infeksyon na isa ka manok, kumakalat na kasi yan, nasa ano na niya yan, dugo na niya yan, na magresulta na rin yan ang mga magiging anak sakitin. Hanggang dito muna ko ngayon sa aking ginagawang content video. Bukas uli, iba naman tayo ipapaliwanag ko sa inyo. Ang aking mga ginawang content video, walang mawala sa inyo kapag paniwalaan nyo. Nasa inyo na yan dahil sa akin, may pruweba ako sa aking pag-alagang manok. Ang mga manok ko, hindi ako gumagastos sa gamot-gamot lang para sa sakit. Ang ginagastusan ko lang, ang pagkain lang nila at saka vitamins. Kaya mas nakaminos ako ikumpara sa mag-alaga ako ng mga sakiting materyales. Ang magiging mga anak, mapadami ko ang mga sisiw, halos magkaranas ng sipon, sa kamahal ng antibiotic, gamot sa sipon, magastusan ka. Imbis pambili mo lang ng feeds pagkain sa kanila, mahati mo pa yan dahil kailangan din bumili ka rin ng para sa gamot, para babalik sa kalusugan ang kanilang mga pangatawan. Yan lang. Thank you ulit sa pagpanood. Bye-bye.